Welcome to my channel mga boss. May bagong project na naman tayo, ihawan. Gagawan ko nga pala kayo ng tutorial para sa takip nito ng bend niya ay pabilog. Yan mga boss, kung mapapansin nyo, finished product na tong grill na to. Ngayon isishare ko lang sa inyo kung paano gumawa ng ganyang takip. Lalo na sa mga nagsisimula pa lang dyan na welder. Panoorin nyo to para may makuha kayong idea rito. At kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag nyo kalimutan mag-subscribe, like and share na rin mga boss, para updated kayo sa mga susunod kong mga video ng i-upload. At so ano na, ito na, sisimulan na natin to. Tirahin na natin to, baka tirahin pa ng iba to. Let's go! So ito na nga mga boss, may natabas na ako dyan. Ngayon ipapakita ko naman sa inyo kung paano ko tinabas ang ganyang hulma. Ang haba nga pala niyan 39 cm. Tapos ang taas niyan 8 inches. Tapos ang gamit ko dyan pang bilog is straw lang ng soft drinks. Ngayon yung haba na 39 cm, divide nyo lang po sa dalawa, guhitan sa gitna at dulo-dulo. Tapos kung anong taas ng gagawin nyo, 8 inches, ganun din ang iguguhit nyo sa straw. Kung mapapansin nyo dyan, may butas na yung isa dyan. Dahil nagamit ko na yun dun sa una kong ginawa. Yan, itututok nyo lang yung dulo niyan sa pinakagitna kung saan kayo nag-divide ng haba. Pagkatapos nyan, tututok nyo dyan sa butas yung pentel pen para yan ang pangguguhit ng pabilog. Nga pala sa 8 inches, dapat may ima-minus kayo doon na 1 inches para pagtupi ng panglaylayan niya. Yan mga boss, na-pattern ko na yung isa. Yan, kung mapapansin nyo sa pinakalaylayan, gumuhit pa ako ng 1 inches. Tulad niyan nasa isang sample ko na yan. Kasi yan yung itutupi natin para pangkulob. Isa yun sa mga patibay. Para kahit wala na siyang makapal na brace sa loob. Yan mga boss, tabasin ko na yan siya. Hinay-hinay na sa pagtatabas boss dahil delikado yung pagganyang pagtatabas.
So ayun na nga boss, nakatabas na tayo ng pangalawa na panggilid. Ngayon ganyan naman ang diskarte boss para makuha mo yung pangibabaw niya. Papagulong mo lang siya na parang bola. Ngayon kung saan tumutok yung hangganan niyan, yan na ang tamang sukat niyan. Ito double check nyo ulit sir, pabalik kung sakali. Para kung may mintis, ulitin nyo uli. Kung saan tumutok ang hangganan niyan, yun na yung tamang sukat ng pangibabaw niyan mga boss. Kung bago ka pa lang sa channel ko, baka naman, pakipindot naman dyan. Pa-subscribe, like and share na rin mga boss para sa mga susunod kong i-upload na video tutorial. Yan mga boss, at kung ano naman yung haba ng gagawa niyong pagtatakpan, sukatan nyo muna siya ng haba niya. Tapos kung saan yung tutok nun, doon nyo rin ipapagulong yung isang takip, isang siding niyan. Yan, kung mapapansin nyo, ginuguhitan ko na rin yung panglaylayan niya na 1 inches. Yan mga boss, tatabasin na natin yan.
Ayan na mga boss, natapos na natin putulin. Dino-double check ko uli kung tama yung sukat ng panggilid. Ayan boss, mag-pattern lang kayo ng flat bar o ankle bar na meron kayo dyan. Saka nyo siya kanalan para yan yung itutupi natin. Yan yung pinaka patibay niya sa loob pagtupi. Kabilaan yan mga boss, yan yung 1 inch na minus. Yan boss, mano-mano ko lang binibend yan mga boss. At yun mga boss, kung mapapansin nyo, nakabend na rin yung laylayan ng mga panggilid. Para yan sa pangilalim niya. Ngayon, ipo-45 natin yan para pagka nakabend na rin yung pangibabaw niya, magpanagpo yan silang dalawa. Yan na kasi yung pinakapatibay dyan, kahit wala ka ng frame na ilagay. Yan ay pinaka-framing niya sa ilalim. So yan na nga mga boss, sisimulan na natin siyang spot. Ang gamit ko nga pala dyan ng machine ni MIG, gasless na MIG. Yan mga boss, spot-spot lang muna kayo para ma-bend nyo muna siya. Medyo mabusisi lang talaga gumawa ng ganyan mga boss, lalo na kung mag-isa ka lang, medyo mahirap yan mga boss. Kaya ang ginawa ko dyan mga boss, kung papansin nyo, tinalian ko siya sa gitna kasi napakatigas niyan. Di mo kakayanin yan ng mag-isa kung wala yung tali. So yun nga mga boss, same process lang din sa unang gawa ko sa kabila. Spot-spot lang din mga boss, para pag may aberya man eh, madali lang din tanggalin. Alalay lang boss.
At yan na nga mga boss, pagkatapos natin ispatan lahat, ngayon i-align nyo siya na nakatayo, eskwalahin, para yung pinaka kwadrado niya kumukuha yung eskwala bago nyo siya i-full weld yung 45 degree niya. Ngayon pagka na spot na yung bawat eskwala niya ng kanto, pwede nyo yan siya i-full weld. So ayan na nga mga boss, pina-full weld ko na lahat ng mga duktungan. Sana nakatulong tong video na to sa mga project ng mga gagawin. Hanggang dito na lang siguro to. Maraming salamat po sa mga nanonood. At kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag niyo kalimutan mag-subscribe, like and share. Maraming salamat po sa inyong lahat. God bless all. Thank you.